Bumulusok eh. Lakas na na.
Time is up. Charot lang.
<laughs> Daming nagulat eh.
Hi. Ah, ikaw ba yung bagong waitress dito? Or ano ba, receptionist?
Ganda naman ng waitress.
Ah, O J T ka. Okay, sige. Ano bang pagkain dito?
Nagtaka pa siya eh.
Ayun, nagbabalik na naman tayo mga katreks. Panibagong araw, panibagong kalokohan na naman ang ating matutunghayan. At sa araw na ito ay kalimutan muna natin ang ating mga problema. Kaya maghanda na kayo ng tissue dahil siguradong mapapaluha kayo sa kakatawa. Kaya ano pang hinihintay natin? Eto na, let's go!
Kasi pinapalitan na yung gulong na yan eh. Kalbo na eh. Oh?
Kalbo na nga yung gulong eh, no?
Ha? Oh, kalbo na yung gulong eh.
Kalbo na. Napatakbo na lang sa gulat eh. You know, galing naman. Parang helicopter ah. May libre ng hangin. Electric fan.
I'm so sorry.
May nakatutok pala ng C C T V. Oh, binawasan. Ah, bait, dinagdag. Yun lang. <laughs> Pinagpalit din pala.
Ate, yung bag mo bukas.
Alam naman pala eh, no?
Bragdat! Hawi na kayo! Asa ba kitapitan eh?
Kanay ka do apyot.
Ah, bahala ka na ay! Muna ako na ko!
Agilom di apyot ay lingkura na na. Kadula na.
Oh, waga! Nubo naman ini kapayasa!
Pamupo ra di ay kayo. Gihigdaan ra man di ay. Sabay na sabay ah. Natalikod pa si ate.
比别的台阶要要高一点点。
<clears throat> Hindi sumakto. Mas lalong hindi. Parang naglalaba lang si kuya. Parang nagbabros lang ng damit eh. Ah.
Hataw na hataw ah. <laughs> Ang kulit. Oops. <laughs> Magla-live pa ah. <laughs> Sipag naman. Mm. Kapag masipag, may regalo. Ano kayang model yan? Hmm, excited. Yun. Scotch Brite.
Ano daw po? Ah, picture daw po. Picture daw po.
Ah, picture daw, picture.
Oh, pwede, pwede, pwede ba daw po umawak kayo?
Ay, ah, ayos ang diskarte ni kuya.
Kabila. One, two, three.
Kunyari, ano daw? Pipi.
Okay. Next. One, two, three. Go, okay na.
Salamat, nakakapagsalita pala eh. Ayaw bumitaw. <laughs> Ayaw magpaluto eh, no?
I'm so sorry.
Ang papel yata ni ate dyan eh, umilag lang eh. Oh, ilag, ilag. Ah. Uh, sobrang bilis, naiwan yung sapatos eh. <laughs> Yun, nakikisayaw.
Uh, ini parah nih.
<laughs> Uupo lang pala. Napagod eh. Yun oh, pasimple lang si kuya oh. Ayaw magpakita sa teacher na may kinakain siya eh. Oh, isang kagat. Isang subo. Oh, simple eh oh. Oh. <laughs> Ang bilis eh, no? Bumalik agad eh. <laughs> Ang lakas nun ah. <laughs> Kaya ate oh. Ha? Nakapatawa na lang si ate eh. <laughs> Bagong kasal daw eh. Takot na takot. Tinatawanan muna ni ate, oh, bago tulungan eh. Oh. Oh, ibangon mo na yan. <laughs> Tingin muna sa labas kung may nakakita eh. Hmm? Tumutunog ah. Meron talaga. Hmm? May naisip. <laughs> May field trip. <laughs> Iniwan yung tsinelas.
Ayun, sana po ay nag-enjoy po kayo sa panonood at nagpapasalamat po ako sa patuloy na sumusuporta sa aming mga funny videos. At sa mga hindi pa po nagsasubscribe sa aming munting channel, mag-subscribe na po kayo. Parang awa niyo na po. Salamat!